Ang ampalaya o bitter gourd ay isang gulay na mayaman sa dietary fiber, sa bitamina at mineral tulad ng bitamina C, bitamina A, bitamina K, folate, potassium, at iron. Ito ay kilala bilang isang natural at epektibong panlaban sa sakit na diabetes. Ang pagkain nito ay lubos na nakakatulong rin sa kalusugan ng puso, pagpapababa ng presyon ng dugo, kalusugan ng balat, pampalakas ng immune system, sa mga digestive problems, pagpapababa ng cholesterol, at sa pagbabawas ng timbang. Ayon sa Ayurvedic practices, ang regular na pagkonsumo ng sariwang ampalaya juice ay isang anti-diabetic, cardiotonic, anthelmintic, laxative, at digestive stimulant. Ito ay kapaki-pakinabang din para sa may mga sakit sa respiratoryo, jaundice, biliousness, anemia, rayuma, gout, at urinary discharge. At may mga pag-aaral rin na ang ampalaya ay nakitaan ng mga anti-cancer properties, at may potensyal rin na maging epektibong panlaban sa malaria. Follow my page para sa marami pang kaalamang panghalaman, na ating tatalakayin at pag-uusapan.